Mio Sporty. Naka-rim set. Ayan o.
Sticker na ko sina, ginaulag ko pa kay mag-repaint ko.
Ito naman sa front.
Repaint ko ni.
So ayun.
Sticker na ko sina.
Panoorin natin guys kung paano nabuo to. Paano inalign, ano? Anong sukat ng kanyang spoke. So now let's go!
So ito na nga guys, binubuo na, ano, ina-assemble na yung spoke sa kanyang rim, ano. Ayan naman yung hub sa atras, sa bandang likuran, and then yung sukat ng rim is 1.2, ano. 17 yan guys, 17 ang laki niyan. So ayan na, panoorin nyo guys habang ina-assemble siya. Ayan siya, nakalabas po lahat, ano. Yan yung request ng may-ari. So ito yung brand ng spoke na ginamit, ano, Yaguso. Ayan.
Yaguso.
Yaguso brand po yan guys.
Pamaypay style.
Ayan, style pamaypay siya. Ayan yung pamaypay style. Ayan, nakalabas lahat. So ito na. Ito na yung kabuuan niya. Ayan, hindi pa po na-align yan, ano, inassemble lang yan. So ganun na po yung itsura niya halos. Ayan, makikita nyo mamaya pag na-align na to. Ayan, mas gaganda pa tong lalo kasi hihigpit to. Mahihigpit na to. So ito naman yung sa bandang likuran. Yan, ina-assemble, ano. Ayan, stock align lang daw ang gusto ng may-ari nito. Sa bandang likuran. Labas at saka loob. Ayan. Kaya inuuna muna yung sa bandang looban. So this is it. Ayan na yung nangalahati na yung pag-assemble, ano. Pero ano to guys, medyo mali itong spoke na nabili. Pero ganun pa man, pwede pa rin. Ayan, nabuo pa rin siya pero medyo lumampas na ng konti. So insaktong ano sana dito, spoke is 150. Ano, 150. So ayan na guys. Ito na. Ito na yung nabuo. Ayan, mahigpit na siya guys. So ang ganda. Ayan oh, ang gandang tingnan, ano. So ito naman yung bandang likuran. So yan yung pag-align namin kasi wala kaming aligner pang ano talaga, pang scooter. So ang mga bearing, ilagyan lang ng bearing sa bandang labas ng hub. Ayan, para lang may align, ano. Pero unang inalign dyan yung hub muna. Ayan. So ito yung sukat ng spoke, ano. Ayan na ginamit dito, ano, Yaguso na brand. 9G siya, ayan o, 9G. Sukat is 155. Ayan, harap at likod, ano.
Okay, okay na, sige na. Hey. Sige, pakita na, pakita dali.
Ikaw na. Hey! Hey!
So ito na yung kabuuan niya guys. Yan, ang gandang tingnan ano, Mio Sporty, naka rim set siya ano. Ayan, 1.2 by 17. So ayan, ang gandang tingnan guys.
Ayan oh.
Ayan oh, yung sa harap. Ayan, ang ganda guys. Thank you for watching guys. And please don't forget to subscribe.